O mga pre, ito, ah, T M X one five five, no? Yan. Maingay ang andar. Sa andar pa lang, dapat alam natin kung anong piyesang papalitan kapag ganito ang andar ng motor. Mga pre, ah, paandarin muna natin. Tapos sasabihin ko sa inyo yung mga piyesang sira nito. Paandarin muna natin. Okay, pre, start. Yun. Ayan. Okay. Mga pre, may sira nito. Timing gear, tune up, tapos yung follower, titingnan din natin. Pero mal-, kalimitan na ganito sira mga pre, timing gear, no? Yan. Siyempre, tune up natin yan. Parib natin. Ayun, napakaingay mga pre. Okay. Grabe ingay, parang may lato-lato sa loob ng makina mga pre. So bale, ang gagawin natin dito, tatanggal natin yung upuan, tangke. Ibaba na natin ito mga pre, at huhugutin ko na yung ti-, timing gear mga pre. Okay. Kalasin ko muna lahat, tapos ipakita ko, ipapakita ko sa inyo yung mga piyesang papalitan. Okay. Kalas! O, yan mga pre, ah, nakalas na natin. At ito na nga ang problema mga pre. Ah, yung kanyang ano, timing gear. Ito, may tama ya. O, yung kanyang camshaft. Yan, okay pa naman. Walang tama yung camshaft, di ba? Pero yung kanyang gear, may tama na. Okay, palit na ng bago. Okay, isa sa dahilan kung bakit maingay mga pre, itong dalawang to. Bukod doon, meron pa. Ito. Pag ito kalog mga pre, wag nyo hahayaang kalog. Kasi isa to sa dahilan kung bakit maingay. Normal lang yan na may kalog na konti. Ito kanina, malala ang kalog nito. Ah, may niremedyo na ako dyan na pangmatagalan, no? Okay. Tapos yung kanyang rocker arm, ah, siyempre, kaya sabi ko, tune upin din. Ayun, oh. Okay. Tune up na rin natin mamaya. Itong gamit natin na timing gear mga pre. Yan. Pag ang tatak mga pre, no? Okay. Salpak na natin to. At matik. <laughs> Gaganda andar nito. Ah, ito mga pre, papakita ko lang sa inyo ang tamang timing nito. Kung nakikita nyo to, to. Itong ah, bilog na to, tundat na to, no? Dapat nakasentro yan dito mga pre sa lagay ng konya. Yan. Sentro yan mga pre sa ating ano, ah, sa ating connecting rod. Okay, pag nilagay natin, langisan muna natin. Langisan muna natin mga pre. Ayan, oh. Okay, ayan. Ayan.
<clears throat> Pakita ko lang sa inyo mga pre kung paano maglagay ng timing yan. Kailangan mga pre, ayan. Nakasentro yan dito ha sa lagay ng konya. Tsaka yung uh, bilog na to, tong dot na to. Ayan, ayan. Yung pointer na yan mga pre. Kung makikita nyo, sentrong-sentro na siya, no? Okay. Ang gagamitin natin na panulak dyan, ito, ito yung kanyang lumang timing gear mga pre. Yung gagamitin natin panulak. Pupukpukin natin yan mga pre. Pupukpukin ko muna. Salpa ko muna. Yan mga pre, uh, nailagay na natin sentro ng timing yan. Ito nga pala mga pre, uh, yung pin ng ating camshaft. Bago nyo ilagay ito dito, uh, di ba may yung camshaft, isusuot nyo to dito sa ganito, no? Tapos kasama yung camshaft, ano dito yung camshaft. Itong parteng to, lalagyan nyo mga pre ng ano, uh, teflon bago nyo ilagay itong o-ring. Para huwag kumalog at huwag tumagas mga pre. Ayan mga pre, uh, inilagay na natin yung camshaft. Dapat hindi siya kakalog. Ayan, oh. Okay, yan. Walang kakalog-kalog mga pre. Wala pa spring yan, lalo na kung may spring na. <laughs> Ayan mga pre. Matik. <laughs> Maganda andar nito. Okay, salpakan na tayo mga pre. Yun lang ang gusto ko may pakita sa inyo, no. Ayan, oh. Ayan mga pre, ah, naisalpak na natin. At siyempre, sinubukan na rin natin yan. Hindi ko lang pinakita sa inyo. Pinaandar na natin mga pre. At tinignan natin yung langis kung bumubumba dito, no. Okay. Ngayon naman, takloban na natin para mapaandar na natin, para marinig na natin mga pre yung andar. Kung ano yung pinagkaiba <laughs> sa kanina, di ba? Siyempre, laging meron kasi meron tayong pinalitang piyesa. Ayan. Takloban na muna natin. Ayan mga pre, ah, nakatakloban na natin. Ah, ngayon naman, lagyan natin ng gasolina mga pre. At paandarin natin. At para marinig nyo mga pre yung andar. Honda T M X one five five mga pre. Okay, eto na. The moment of truth. Baba muna natin, baba muna natin yung compression. Ayan, tapos, yun oh. Yun mga pre. Kung naririnig yung andar, napakapino. Yan mga pre, kung narinig yung andar, no? Pinong-pino yan mga pre. Pinong-pino ang andar ng T M X one five five ni pare. Ayan mga pre. Ayan, wow.
Yo, yung mga pre, yun lang pinalitan natin. Ah, walang kalagi-lagi tik mga pre, oh. Ah, ah. Alright. Ayan ang pino. Yun lang mga pre. Thank you, thank you sa mga nanonood at sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel.